Ayan, good morning, good morning mga katoro, mga kaibigan. So nandito na naman po tayo sa bukid upang asikasuhin yung ating mga alagang baka. At magandang umaga po sa lahat ng mga viewers sa walang sawang sumusuporta sa video ni Torong Gala. Si Torong Gala nga po pala ay sa katauhan po ni Roylan Ramirez po. Ayan, from Quezon. Ayan. Shout out po sa mga taga Quezon. Ayan. At tayo po ay magpapainom na ulit ng baka. So yung tamang pong pagpapainom ko ng baka ay laging pag hindi alas 10 ay mga 9:30 in the morning. So yun po yung tamang pagpapainom ng baka para po marami silang mainom na tubig. At bago po ang lahat ay intro po muna tayo mga katoro. Ayan nga po mga katoro, at tayo nandito na po yung ating binabad na feeds. Ito po ay para sa malaking toro at ito po naman ay doon sa isa kong baka na toritihan. So tara po, samahan niyo po ako upang aking bigyan ng painom at pagkain feeds yung aking malaking toro at saka yung aking toritihan mga katoro. Ayan na nga po mga katoro, kinuha ko na po itong aking baka. So ito po yung toritihan ko mga kaibigan. Ito po yung kanyang painom ngayong umaga. So may kaunting feeds po yan mga katoro. Ito po yung nakaraan na binigyan ko ng vitamins. Pinurga ko pagkatapos binigyan ko ng vitamins. So tingnan po mga kaibigan yung katawan niya ngayon kung gano'n nakabilog. Ayan po. Pakabilog na po niya ngayon mga kaibigan. Yan na po yung katawan niya ngayon. Dati pong medyo patpatin. So napakaganda na po ng katawan niya. Ayan po mga katoro, at kanyang inuubos yung kanyang painom mga kaibigan. So ganyan po yung tamang po painom ng baka para po mas mabilis tumaba yung baka. Yan po mga kaibigan, oh. Naubos po niya. Oh, yung katawan po niya, bilog na.
Mahalaga po sa baka mga katoro yung pinupurga nyo. Para mawala po yung mga ano niya, parasite sa katawan, yung mga bulate. Wala pong kaagaw sa pagkain sa loob ng tiyan. Nakukuha po niya lahat ng vitamin sa katawan niya ng baka. Kaya po ang baka ay mabilis tumaba.
Many months later.
Titingnan natin kung naubos itong torete yung binigay kong mahigit na kalahating timbang tubig. Ayun na po mga katoro. Tapos na. Ayan lang po yung pagbibigay ng painom sa baka. Ganyan po akong oras magbigay. So bibigyan ko po naman ngayon na yung aking malaking toro mga toro. Ano po, busog na. Ano nga po mga katoro, nilagay ko na sa planggana yung feeds. Woo! Tawagin ko tong baka. So, pasusunodin ko. Hindi niya napansin. Ano, yan na. Woo! Ito na po, susunod na po yan sa akin. Woo! <laughs> Oh, ayan na. Sunod na yan. Sunod na po yan mga katoro. Na po mga katoro. Ganyan po yung baka pag marunong nang kumain ng feeds. Hahanap-hanapin niya yan. So pa 2 linggo ko po itong binibigyan ng feeds mga kaibigan. At ito na po, oh. Bilog na bilog na po yung katawan niya. So ngayon po, nung una pong pagbibigay ko ng feeds sa kanya, 1 kilo lang. Ngayon po ay mas dumami. Yung binibigay ko nasa 2 kilo mahigit. Ang lakas na po niya kumain ng feeds. Oh.
Nice.
Parang baboy na kung kumain ng feeds. Ganito pong oras maganda magbigay ng feeds, mga magbabandang alas 10. Yan po yung katawan niya, oh. Napakaganda na ng katawan niya.
Ito muna tayo banda, mainit. Yan po mga katoro. Kain-kain po siya ng feeds mga katoro, mga kaibigan. O, kapag ganyan po ang baka kapag naturuan mo kumain ng feeds. O, dire-diretso na po yan. Hanggang siya po ay tumaba ng gusto niyong taba.
Many months later.
Oh, ubos na po yung binigay natin feeds. Doon na po ulit siya. Oh.
Oh my God! Wow!
Nanginginain niya ng damo. Ayan. Kumakain na po siya ng damo mga katoro. Ayan po mga kaibigan, kung nasaksihan nyo po yung aking pagbibigay ng pakain ng feed sa aking toro, tsaka yung tamang pagpapainom ngayong umaga. Paki-subscribe doon sa mga kapanood. Like and share po at paki-click po yung notification bell para po updated kayo sa mga susunod kong video mga katoro. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa Torong Gala. Bye-bye!